Hello mga boss, good morning. So ito mga boss, uh, meron lang tayong konting tips sa mga bibiyahe ng mga probinsya or mamamasyal, babakasyon. Kasi siyempre malapit na yung mahal na araw, lahat tayo naghahanda sa ating mga sasakyan, kinokondisyon. So ito, konting tips lang to, uh, para meron lang kayong ideya. Siyempre, hindi lahat ng may mga sasakyan na nakapagawa na, nakapaservice na, nakapa-P M S, napunta na sa ating mga shop. So hindi lahat naka, ano, naka-ready. So ito kung konting tips lang mga boss. Uh, ano-ano nga ba yung mga dapat i-check natin pagka, di ba, mga bibiyahe tayo ng ano, malalayo? Kasi syempre lahat ng mga Pinoy, uh, ganun talaga nakaugalian niya dito sa atin. Kahit saan naman, basta mga holiday, yun, uh, kanya-kanyang ano na yan, uh, bakasyonan. So ano-ano nga ba yung mga tips mga boss, di ba, sa ating mga sasakyan pag bibiyahe tayo. So ito, papakita ko lang sa inyo, uh, ano, maiksing video lang to para meron lang tayong ideya. Let's go. So yun mga bossing, uh, ito yung sinabi ko sa inyo. So ano-ano nga ba yung dapat i-check natin pag bibiyahe tayo? Siyempre karamihan, di ba, hindi pa nakapa full P M S, nakapunta sa mga shop kasi mga busy. So ito lang ang gawin nyo mga boss, oh. Tingnan nyo lang yung mga belt nyo. So tulad nito, yan, hipuin nyo lang niya kung kayang abutin ng kamay nyo. So kung okay pa naman sa paningin nyo, yan, hindi wala pa siyang crack na maliliit, tapos hindi pa siya malutong, so okay pa yan mga boss. So pwede pa siya pang long drive. Yan. Yan, di ba? Dalawa ang belt nito mga boss. Kung lumang sasakyan nyo, so dalawa ang belt niyan, tatlo. Pagka mga bagong sasakyan, isa na lang yan, dry belt ang pangalan nun. Yan, hipuin nyo lang sa loob. Pag may nakita kayong may mga gatla-gatla na, so yun, papalitan nyo na lang kaagad kasi pag long drive nyo pa yan, mapuputol na yan. So tulad nito, bago naman to. So example ko lang to sa inyo para meron lang tayong ideya. Diba? Tapos, power steering fluid. Pag lumang sasakyan natin, siguraduhin natin, yan, may laman yung power steering fluid natin, A T F. Yan, maximum pa siya, so wala naman siyang tagas. So, yun, mga boss, iyon lang ang dapat tingnan natin, yung tagas ng mga oil. Yan, dapat yung mga hose is maayos. Wala tayong makikitang mga leak.
Steering pump. Yan, dapat walang leak yan. Diba? Tapos brake fluid nyo mga boss. Yan, tatanggalin nyo yung takip kasi minsan marumi yung lagayan, so hindi natin kita kung hanggang saan yung laman. Yan, tanggalin yung takip. Yan, silipin nyo sa loob. May makikita naman kayong maximum dyan, level, at saka minimum. Yan o. Oh. Yan ang mga importanteng ano, dapat checkin mga bossing. Tapos pagdating naman sa spark plug mga boss, mararamdaman nyo naman ang andar ng makina nyo. So medyo palyado pagka may misfire na spark plug na isa sa ano na yan, apat na piraso, or kung three cylinder lang ang sasakyan nyo, tatlo lang ang spark plug niyan mga bossing. Tapos, syempre number one, ang pinaka-importante, langis. Yan, hugutin yung dipstick. So tingnan nyo yung oil level. Pag maitim na mga boss, alam nyo na, bago kayo bumiyahe, pa-change oil nyo na agad. Para hindi na tayo, ano, kung kaya nyo naman sa bahay, so D I Y na lang tayo, so i-drain nyo na bago kayo bumiyahe. Yun lang ang ano, mga importante dyan mga bossing. Kasi yan yung buhay ng makina natin, so nakasalalay sa oil. Tapos yung radiator natin. Yan, siguraduhin nyo, dapat pag nagbukas kayo, huwag nyo na munang painitin ang makina. So tingnan nyo kung puno yung radiator ng coolant. So yun, walang problema kahit tubig ilagay nyo, basta puno. Malinis sa tubig, mineral. Yan, kailangan ng radiator yan. So yun yung buhay ng mga makina natin. Coolant para sa cooling system, kasi yun yung nakakatulong sa lamig ng makina natin. Okay? So maliwanag. Engine oil, coolant, tapos ito sa reserve. Buksan nyo yung reservoir nyo kung nasa maximum pa yung mga tubig. Yan, or coolant, diba? Mineral na tubig, pag wala kayong coolant, pupwede na dyan. Tapos, mga boss, yung battery nyo. So, siguraduhin natin kung ilang taon na natin nagamit. Ah, uh, siyempre, alam naman natin yan. Bibiyahe tayo ng probinsya, so kailangan laging handa. Kailangan eighty percent yung battery natin bago tayo bumiyahe. Baka mamaya, makataka-park tayo sa isang lugar, so ayaw na umandar. So, ano yun, ah, ano kagad yun sa ating biyahe. So, hindi magandang ano nun pagka tumirik tayo, di ba? Tapos, yung mga wire, wiring nyo. Yan, high tension wire. So, titingnan nyo yan. Pag maluma yung sasakyan nyo. Yan, dapat walang mga Ngat-ngat ng daga yung mga wiring. Yan, di ba? Tapos yung mga hose. Yan, radiator hose. Titingnan nyo, lower, saka upper. Yan, chichikin nyo lahat mga boss. Ang parte ng makina ay yan yung mga ano na yan, uh, mga hose-hose dyan, bypass hose. Kailangan natin yan. Tapos, na-check na natin mga boss yung engine oil. So dito naman tayo pumunta sa transmission fluid. So napaka-importante nito boss, mga boss, sa ating sasakyan yung A T F. Yan o. Yan, ito kasi mga boss, lumang sasakyan kaya may dipstick pa. So yung mga karamihang sasakyan ngayon, ng mga bago, so wala nang dipstick yun. Doon na lang kayo magbabase sa milyahe pag nagpalit kayo. Pero pagkaluma naman, may dipstick ang ano nyo, sasakyan. Ayan, tingnan yung dipstick nyo. Dapat kailangan nasa maximum tayo na level nung uh, transmission fluid sa automatic. Kasi pag yan mga boss, palitin na, kulang, so magdadrag, delay shifting, kakadyot-kadyot yung sasakyan. So yun yung uh, possible na magiging dahilan ng sasakyan. Pag automatic, kulang ng A T F or palitin na delay shifting. So mabagal, kakadyot-kadyot kayo. So yun yun, dapat checkin nyo na. Pero pag manual transmission naman mga boss, clutch lining nyo, nakasalalay lang naman sa driver yon. So walang ano yon, hindi masyadong ano maintenance sa ganong ano. Tapos ito, ipapakita ko sa inyo yung mga chichikin pa. Uh, ito, uh, gulong, checkin natin, brakes, importante yan. So ito mga boss, importante pag bumiyahe tayo yung gulong. Yan, tires. So, titingnan nyo yung tread. Yan, uh, tulad nito, medyo luma na. So palitin na to. So, hindi pwede siyang ibiyahe ng malalayo. Nakikita nyo, marami mga gatla-gatla. So ito, sa makikita nyo mga boss, expire yung gulong niya. So may nakalagay dito. Ayan o. Ayan o, five to twenty thirteen. To two thousand thirteen pa ito siya mga boss. So expired na expired, hindi na pwedeng ibiyahe sa malalayo to. Yun yung dapat yung tingnan lagi yung expiration ng gulong nyo. Yan, di ba? Napakatagal na. Tapos brake pads. Ayan, masisilip nyo yan mga boss. Kung hindi nyo na masilip sa mags nyo, yung brake pads nyo, so kailangan tanggalin nyo ang gulong para makita nyo yung kapal. So ito sa unahan to na gulong. Yan, makapal pa yung ang brake pads niya. Saka yung gulong niya, palitin na. So yun, importante yun sa biyahe mga boss. Tapos itong tornilyo, stud bolt. Yan. So kailangan natin to higpitan lahat bago tayo bumiyahe ng malalayo. Okay? Nagits nyo? So pupunta tayo sa likod na preno kasi ito disc brake din sa likod.
Eto mga boss, sa rear brakes tayo. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang nipis na ng preno nito sa likod, so hindi na pwedeng ibiyahe ng malalayo. Okay. Tapos yung gulong niya, so ganun din. Ah, expired na rin to, twenty thirteen mga boss. So magharos magkakasabay lang. Ayan, di ba? Oh, makikita nyo ito, yung may mga biyak-biyak. So ayan, hindi na pwedeng ibiyahe ng malalayo. Yun. Ah, importante yun mga boss ha. So ipacheck nyo, hangin ng gulong, kailangan kondisyon yan. Tapos yung mga tornilyo, kagaya doon sa unahan, kailangan lahat ikutan nyo na yan para ma-check, ma-check up. Okay? Yun lang, mga importante yun mga boss, para iwas tirik tayo sa daan. Maiwasan natin yung abala sa biyahe, di ba? So yan mga boss, uh, kailangan pagka ano, paandarin nyo ang sasakyan nyo. Yan, tulad niyan, umaandar na. So pakiramdaman nyo kung nanginginig yung makina. At kung wala naman siyang something kayo na marinig, yung ingay, tapos pakiramdam nyo yung ganyan, tahimik naman siya. So okay na okay yun. Yun yung tips na para naman sa biyahe natin, eh, hindi tayo mabala sa daan. Kaya paandarin nyo lang. So yung pag araw-araw mo naman dinadala yung sasakyan mo, ayan mga boss, ramdam mo kung ano yung hindi maganda na, na, na nararamdaman nyo, na hindi okay sa inyo. Sa pakiramdam nyo na may something dyan sa makina nyo na naririnig kayo, palyado, hirap humatak, di ba? So yun, ipacheck nyo na kaagad, dalhin nyo na sa malapit na talyer sa inyong tirahan para ma-check up na bago kayo bumiyahe. O, di ba? Ganun lang kasimple, paandarin nyo ang makina, ayan, tingnan nyo. Yan. Di ba, naandar yan. Yan. Para maiwasan kagad yung ano, uh, mga ano pa, bibigay dyan sa makina nyo. Yun lang mga boss. Ayan, di ba? Ayos na ayos naman. So ganun lang, ganun lang kadali. Ayan. Para maiwasan lang natin yung abala sa daan, okay? So ganun lang. Uh, tips lang yon para sa mga bibiyahe sa probinsya. Mga boss, uh, nakita nyo na kung ano-ano yung mga importante na chichikin natin bago tayo bibiyahe ng mga probinsya. So ganun lang kadali. Yung reserba natin mga boss ng gulong. So importante yun ha. So tingnan nyo, hindi ko na naipakita. Basta yung reserba ng gulong, early warning device. So kailangan laging dala natin yan. So yan mga boss, uh, sana nagustuhan nyo itong maikling ano natin, uh, pinakita kung ano-ano may mga dapat natin checkin bago tayo bumiyahe. So yun lang. Salamat mga boss. Paki-subscribe na lang na ating YouTube channel, Jess Mechanic Vlog nga pala. Salamat.